Magandang araw po sa inyong lahat. Sa panahon ngayon, isa sa mga pinakakaraniwang bisyo sa lipunan ay ang pag-inom ng alak. Para sa iba, ito'y parte lang ng kasayahan. Para sa ilan, pampawala raw ng stress. Pero ang tanong, ano nga ba talaga ang epekto ng alak sa ating katawan, isipan, pamilya, at pananampalataya? At higit sa lahat, ano ang sinasabi ng Diyos tungkol dito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa episode na ito. Bakit bawal ang alak? Ano ang alak at epekto nito sa katawan? Ang alak ay isang kemikal, ethanol, na direktang nakaaapekto sa ating utak. Kapag ito'y ininom, pinapabagal nito ang ating pag-iisip, kilos, at kontrol sa sarili. Sa medikal na aspeto, napakarami nitong negatibong epekto. Una, sinisira nito ang atay, na mahalagang organ para sa paglinis ng lason sa katawan. Pangalawa, pinapataas nito ang panganib ng kanser, stroke, at sakit sa puso. Pangatlo, umaapekto ito sa utak, humihina ang memorya, disiplina, at paghatol. Sabi nga sa unang Korinto Kapitulo sais bersikulo labing-walo hanggang twenty, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan. Kung templo ito ng Diyos, bakit natin nilalason? Epekto sa pamilya at lipunan. Ang alak ay hindi lang problema ng isang tao, problema ito ng buong lipunan. Ilang pamilya na ang nasira dahil sa isang lasenggero sa tahanan. Ilang bata ang lumaki na takot sa kanilang sariling ama dahil sa pagwawala tuwing lasing. Ilang aksidente sa kalsada ang nangyayari dahil sa pagmamaneho habang lasing. Sa Kawikaan Kapitulo twenty bersikulo uno, ganito ang sabi: Ang alak ay manunuya, ang matapang na inumin ay manggugulo, at sinumang naililigaw nito ay hindi matalino. Kapag ang isang ama, ina, o kabataan ay nalulong sa alak, hindi lang sarili ang nasisira kundi ang buong paligid niya. Espiritual na pananaw. Ngayon, tingnan naman natin ito mula sa pananampalatayang Kristiyano. Sinasabi ng ilan, eh, uminom naman si Jesus ng alak sa kasalan sa Kana. Tama, pero hindi siya nalasing o nangaral na lasing. Iba ang pagkonsumo sa pag-aabuso. Sa Efeso Kapitulo singko bersikulo labing-walo, malinaw ang bilin. Huwag kayong maglalasing sa alak, na siyang sanhi ng kaguluhan, kundi kayo'y mapuspos ng Espiritu. Ipinagbabawal ang paglalasing dahil inaagaw nito ang kontrol sa ating espiritu. Kapag lasing ang isang tao, madali siyang magalit, magkasala sa salita, gumawa ng desisyong pagsisisihan. Sa Galatia Kapitulo singko bersikulo twenty-one, kasama ang paglalasing sa mga gawa ng laman na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos.
Mga maling paniniwala. Marami pa ring palusot ang tao pagdating sa alak. Narito ang ilang karaniwan nating naririnig. Kaunti lang naman, pero ang kaunti ay nagiging madalas, at ang madalas ay nagiging bisyo. Stress reliever. Pero pagkatapos ng isang gabi ng alak, andyan pa rin ang problema, minsan, mas malala pa. Tradisyon na yan. Lahat ng tradisyon ay pwedeng suriin. Kung ito'y makasasama, bakit ipagpapatuloy? Sabi nga sa Roma Kapitulo dose versikulo dos, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Pagtatapos at hamon, kaibigan, kapatid, kabataan. Ang alak ay hindi solusyon sa problema. Hindi ito daan sa kasiyahan, at lalo't hindi ito landas ng Diyos. Ang tunay na saya ay hindi nagmumula sa bote, kundi sa presensya ng Diyos. Awit Kapitulo labing-sais versikulo onse. Sa presensya mo ay may kapuspusan ng kagalakan. Kaya't ang hamon ko sa iyo ngayon, kung ikaw ay hindi pa naiimpluwensyahan ng alak, iwasan mo na. Kung ikaw ay dati nang nalulong, may pag-asa pa. Ang Diyos ay nagpapatawad at nagpapalaya. Piliin mo ang buhay na malinis, malaya, at makajos. Maraming salamat sa panunood. Kung napagpala ka sa video na ito, huwag kalimutang i-share sa mga kaibigan o kamag-anak. Magsilbing liwanag ka sa isang mundong nababalot ng bisyo. Hanggang sa susunod na episode, pagpalain ka ng Diyos.